It's gala time now. You know, it's Sunday. A lot of people here in Tsim Sha Tsui. Ha? Oh.
Sorry. Sorry.
There, gusto mo pa magpa-body massage? Meron din dito. Ayan guys. Maglilibot ako ngayon. Hindi pa rin ako nakakabili ng aking dress para sa graduation ng aking unico iho. Eto, lakad-lakad pa more. Ang daming restaurant dito, guys. Hindi ka magugutom dito sa Tsim Sha Tsui. Basta may pera ka lang. Look, ang laki ng sago.
तभी मैं रोड पे चलने को कह रहा था।
Oh.
Kumain tayo dito. Diyan tayo kumain, di ba? Pakaanghang. Oh, ang daming restaurant talaga. Ano rin mo kung masarap dito, oh. No?
Ikaw yung kulob ng kulob sa bahay. Ikaw pa yung pinanganak ng Roasted duck. Ano man? Roasted duck. May rice din. 48 lang.
Wala namang rice.
Wala ba yun? Roasted duck or rice?
Nakita ka? Ang daming pagkain. Ang daming... We did? I think no. Sukiya? We didn't. Di pa tayo kumain dun, tol. Uy!
Ano makain tayo?
What do you think this kind of shop? Yes. Tama ba itong pinupuntahan natin?
Sa dulo yun. Wala doon.
We are looking the Changi Changi. Yung malaking, ang tawag doon? Basta makita nyo. Sumubaybay lang kayo sa aking paglalakad. Oh, look at here, Annalyn. Masarap din.
Wow!
Diba?
Kabila tayo sa kabilang kabila.
I don't know where we're going. Basta hinahanap namin yung shop ng mga second-hand clothes. Pero mga original naman. Nakapunta na kami po first time. Baga second time namin ngayon pupuntahan. Kaya lang, parang nakalimutan na namin. So we are looking around. Look. Do you want to go inside? Magandang maglakad ngayon. Kasi hindi maulan, hindi rin mainit. Kaya lang mahangin sa labas. Wow. Look. Look at their jewelry shop. Wow. Annalyn, do you think it's the right place? Parang hindi. See, we are lost. We walk very long now already. Puro restaurants ang nakikita namin ni Annalyn. Wow! Ang laki ng goose. You see, guys?
Ah, yeah,
Yo, ang laki. <laughs> Ang laki ng goose, Annalyn. <laughs> Ang laki ng estatwa na goose. Pwede mo nang kainin. <laughs> Dami talagang restaurant, guys. Nagugutom na tuloy ako. Oh? Wow.
哇！佢又真係俾人炒。
Ay, nakita din namin. Ayun, nakita namin, guys. Doon kami papasok. Ayan. Nakita niyo yung may ano, natatakpan eh. Dito kami pupunta. I hope we can buy one. Sa layo ng pinuntahan namin. This is it. Ito na. Ito na, guys, ang aming pupuntahan. Di ba ang lawak? Okay guys, see you later. Thank you for watching. Please follow for more.